Ano po ilalagay niyong violation? Ay, yun lang po yung tanong ko.
Ako bahala. Ako naninikit eh. Bakit nagtatanong ka sa akin kahit violation mo?
Ay, pumasok lang po ako dito. Bawal ano, bawal lang ano.
Ano entry yan? Otoy, magbasa ka tiyan mo.
No entry.
Saan nagsabi?
Ah, okay po, no entry po.
Ha?
Ah, apo.
Magbasa ka, hindi kayo.
Ayun po, sir, oh.
Nag-aaral.
Yun, oh. Ano sa inyo?
Doon ka na sa opisina, dadalhin ko doon. May opisina kami, kuya.
May opisina po kayo, sir. Bakit paliwanag niyo muna po sa akin yung ano, bakit naging akong arrogante? Ako po nahingi ng pasensya sa inyo.
Doon sa opisina ka, makipag may abogado kami doon.
Hindi, sir, paliwanag niyo muna po sa akin to.
Hindi na! Magpaliwanag ka pa sa akin.
Ay, hindi po, sir. Huwag po kayo nasigaw, sir. Sinisigawan niyo ako.
Hindi ako nasigaw sa iyo.
Ay, sigaw po inyo eh. Ano ko po ito, paliwanag niyo po sa akin bakit ako naging arrogante sa inyo.
Eh, hindi ka pa nga hinuhulog. Sinabi mo, ano sinasabi mo.
Ay, sir, ako po sabi ko, pasensya na po, sir, hindi po ako taga rito. Ang sabi niyo sa akin, arrogante ka, arrogante ka. Ano po ba yun, sir?
Oh, tiga-tayabas nga tinikitan ko.
Ay, paliwanag niyo po sa akin yan, sir. Bakit ba ako naging arrogante?
Kaya ko kaya papel mo. Doon ako magpaliwanag sa opisina.
Ikaw po nanghuli sa akin, sir. Kailangan kayo magpaliwanag.
Eh, paliwanag ko na sa iyo. Doon ka na magpaliwanag. Tapos,
Eh, tsaka yung lisensya ko, sir, bakit nasa inyo?
doon mo makukuha yan.
Hindi na po kayo LTO.
Eh, doon ka na nga magpaliwanag. Ay, ang confiscated yan.
Ay, yung lisensya ko po nga, sir. Lisensya ko.
Wala akong pakialam.
Babayaran ko to, sir. Asa yung lisensya ko?
Doon ka magbabayad.
Babayar. Oh, kayo po nagagalit kayo, sir. Bakit po kayo nagagalit?
Hindi ako nagagalit sa iyo. Ikaw yung masyado ka.
Ayun, oh. Amba niyo ako ng suntok, eh. Oh, oh.
Ayos ka ha.
Hindi, ayos po ako makipagsalita sa inyo. Bakit nyo?
Doon ka sa opisina.
Ay, hindi po ganun, sir. Mamaya po, sir. Mamaya po. Paliwanag niyo sa akin bakit ako naging arrogante.
Doon ka sa opisina!
Oh, kayo po nagagalit, oh.
Tara.
Hindi po, paliwanag niyo sa akin to, sir. Huwag po kayong aalis.
Eh, paliwanag ko na sa iyo, dumaan ka sa bawal.
Oh.
Tapos, oh.
Ay, bakit po na ang dami kong violation? Sandali po. Huwag po kayong aalis.
Bakit? Pulis ka ba?
Hindi po ako pulis. Ay, iba yung ano nyo, iba yung pinapatupad nyo.
Oo, eh, doon ka magpaliwanag sa opisina.
Tingnan nyo.
Doon ka sa opisina.
Bibigyan nyo ako ng ano, bibigyan nyo ako ng violation arrogant.
Doon ka sa opisina.
Ako'y dumalang ito, sir. Pasensya na po kayo.
Magaling ka makatwiran eh.
Ano makatwiran po? Ay, wag po ganyan, sir. Ano po pangalan nyo?
Ayan na mo.
Alvarez. O, sige po.
O, hindi nagmamalaki sa'yo, tabi dyan.
Ayan, lisensya ko po. Ay, bakit?
Bawal mo sa opisina, basta confiscated yan, oh, confiscated.
Ay, bakit? Ay, bakit na-confiscated? Ay, kompleto, may lisensya ako.
Oh.
O meron akong prangkesa.
Ayan, oh. Paliwanag ko na. Ayan, oh, confiscated, oh.
Bakit ko kumpiskaan? Hindi, tanong ko lang, bakit nyo ko kumpiskaan ang lisensya ko?
Confiscated nga, yan, oh.
Bakit nga? Bakit nga po? Paliwanag niyo po.
Oh, bakit hindi ko paliwanag sa iyo? Yan ay ordinansa.
Ay, bakit nga po kukunin? Ay, may lisensya ako, may prangkesa ako, may papel ako. Oh.
Ordinansa, yan,
Hindi po ano ng LTO yan, sir.
Oh, bakit? Tagal Teo ka ba?
Kahit hindi po ako taga-LTO, alam ko po yung ano. Alam ko ba yung karapatan namin.
Oh, may karapatan din ako kunin ka.
Eh bakit nga po kukunin nyo? Tsaka bakit ano to, oh, arrogant. Ang ganda po ng pakiusap ko sa inyo. Sir, pasensya na po kayo. Bigla kayo sabi niyo sa akin, arrogante ka, sabi niyo. Oh, wag po kayo mag-ano, sige. Maano po kayo sa Raffy Tulfo, sige.
Oh, yan ako mag-Raffy Tulfo. Bakit ako to kay Raffy Tulfo mo?
Hindi po kayo takot kay Raffy Tulfo.
Oh, Napakawalang hiya mo eh.
Sige po. Ay, bago ako walang hiya. Ako po'y magalang po sa inyo.
Oh.
Nagpapaliwanag lang po ako.
Teka lang, ano po ba nangyari?
Ay, sir.
Tanggalin niyo yung video.
Ay, sir, karapatan ko po ito, sir, eh. Kasi po,
Binibidyohan mo ba ako? Bawal yan!
Ay, kasi po, sir, ay bakit po ganito? Ang ganda po ng aking paliwanag. Tikitan niyo ako, ba, nilagyan ng arrogance. Ay, ang ganda po ng paliwanag. Pang ano ko sa kanya. Ay, inano ko lang po yung ano niya, yung aking ano, karapatan, oh. Para alam lang po. Ay, wala po akong ebidensya pag ano. Bakit po nilagyan ng arrogant? Eh, tanggalin po yung arrogant. Eh, wala na po akong ano eh.
Oh, akin na, answer ko.